3K na lang yan, 5K yan.
Totoo ba to?
Totoo yan, oh. Kahit saan lang mo sa ano yan, oh, kumikintab-kintab yan, oh. Oh.
Bali, magkano lahat-lahat to?
So ayun mga katroops, kakagising lang natin at syempre ito, dahil sa matagal-tagal pa yung sahod natin kay Meta,
Ang angas mo ah.
naisipan ko isang latong aking mga napundar na gold
Sana all.
dito sa ating mga katrabaho. Try natin kung kakayanin nila, kung may budget ba sila.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala kasi wala na tayo ngayong allowance eh. Ito pala siya. Ito napapakita ko sa inyo. Try ko isang lang aking silver. Ay, yung silver wag na.
Sana all ligtas.
Ito lang yung ating bracelet.
Ah, sarap.
Yan, bracelet. Tapos itong ating gold chain. Wow! Tapos syempre yung gold na watch natin. Ayan. Samahan nyo ako. Puntahan natin doon si tropa.
A few minutes later.
So ito pala ang aking Raider 150. Ayan. Wow! Boy. Wala eh. Nakakapos na ako ngayon ng budget eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Baka pwede mo muna ano to. Sanla ko muna sa itong mga gold ko.
Kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ito, mamili ka dito boy oh.
Magkano ba yan?
Depende kasi tropa naman kita eh.
Ang galing! Ang galing!
Yan, yan, ito yung gold ko. Kakahalaga ng 20,000 yan. Kaya mo ba yan? 20,000. Ito naman yung necklace natin.
Magkano naman yan?
Ito, kahit 5K ko na lang bigay sa'yo yan.
Sana all ligtas.
Ito yung bracelet, 3K oh.
5K? Ano, sangla ba to?
Oo, sanla lang muna yan kasi wala tayong pera ngayon eh.
Sabay bili na.
Kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Bibilin mo na. Kaya mo ba to? 20,000 to.
Ang angas mo ah.
Ito. Gold yan.
Ito, bibilhin ko na to, 15,000 daw na lang.
Oh, original yan. Kahit isang lamo yan dun sa... Bawasan mo na lang. Sige, 15,000.
Kailan ko makukuha yan?
Ipapajigas ko na lang sa'yo mamaya.
Ah, Gcash mo sa akin. Sige, bigay ko sa yung number ko mamaya.
Wow naman! Wow! Wow!
15,000.
O yan. Ayan, mga.
Totoo ba to? Totoo ba to?
Totoo yan. Kahit isang lamon sa Cebuana o kaya sa M. Lhuillier or sa Palawan.
Eh, hindi nga.
Oo.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Totoo yan. Oh. Kahit ipakita mo yan, oh, buksan mo yung necklace, oh.
Ito
Uy, uy, sana all.
Oh.
naman, magkano? <clears throat>
Ito, ang halaga nito talaga, aabot ng 10,000. Dahil tropa kita, 5,000 na lang muna sa'yo.
Sana all.
Sanla lang yan, ha? Pero pa, oo, sanla lang.
Isang la. Sama na rin binta.
Mga bebenta ko na sa'yo.
Para kompleto na, may tingnan mo, wala akong alas, oh.
Wala.
Siguro, umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Wala akong alas, wala akong kwentas.
Sabagay, ikaw naman si Boss Mike eh. Ito, Boss Mike.
Wala akong ano.
Kaya mo tong ano ko, bracelet.
Ito naman.
Yan, 5K lang yan, 3K na lang sa'yo.
Bali, magkano lahat-lahat to?
20. Pa ito, bibilin mo, 20.
15.
Ah, 15.
Sabi mo, 15 lang eh.
O, sige, sige, discount na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Oh, ito.
15. Ito, 5K.
5
O, 20. Plus 3, 23,000.
5K.
Send mo sa akin mamaya, Gcash ha.
5K. Tapos ano ito?
3K na lang yan, 5K yan.
Totoo ba to?
Totoo yan, oh. Kahit saan lang mo sa ano yan, oh, kumikintab-kintab yan, oh. Oh.
Tara, hindi kaya ako hold upin dito pagka sinuot ko to?
Ah, huwag mo isusuot sa mga palengke.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Sa ano lang, sa mga, huwag sa mga matao. Panglakad mo lang yan.
Bagay na bagay pa naman sa akin siguro to.
Ayan.
Suot ko nga.
Bagay yan sa Eagles, lalo kang gumawa po, Boss Mike, oh. Grabe, boss na boss ka talaga niyan, oh. Ano, kunin mo na yan.
Hindi. Ikon mo muna.
Try muna, oh.
Subukan ko muna.
Sige.
Baka naman hindi mabagay sa akin.
Oh, grabe, oh.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Oh, di ba? Pwede, pwede. Oh, bracelet pa, oh. Oh, bracelet, sakto yan dyan, oh. Mahirap ilagay yan, oh. Ilak mo lang dyan. Grabe, boss gold toyo ka na ngayon, ah.
Oh.
Oh.
Ano, hindi na Boss Mike.
At saka, legit yan, oh, may mga lagayan yan, oh. Oh, di gaya nung ibang nagbebenta.
Para saan naman tong susi na to?
Ay, sa motor ko yan, duplicate yan, hindi yan kasama.
Ah, hindi ba kasama yan?
Hindi yan sa motor, oh.
Isama mo na rin yung motor mo para may sasakyan ako pa uwi bukas.
<laughs> Wag.
Sabay ka na lang sa akin mamaya.
Maglalakad ako niyan.
Ha?
Ayan, binila na ni Boss Mike yung ano natin. Gold natin.
Sige.
Bili ba o sanla?
Magkano lahat?
Yung relo lang ibenta ko, yung ano,
Hindi, lahat na.
23,000.
22,000, sige.
Ang angas mo ah.
Oh, Gcash mo ah. Send mo mamaya ah.
Mamaya nandun sa...
Sige, sige, sige.
Ganap ako ng Gcash. Sa akin na to, ha?
Sige, sige, sige. Oo, sa'yo na yan lahat. Sige.
Ito, kunin mo to. Hindi kasama yan.
Kunin ko yan, susi. Sige.